Uncle, wala ko ba kayo nakakalimutan?
Wala, ang malilimutan ko. Eh, ito na nga yung baril ko.
Pero si Bakit mo.
Eh, bitawan ko. Hey! Hoy!
Paano tanggalin ang mga buhok sa damit?
Talikod, talikod! Yung ang tanong ko, ano to? Huwag ka titingin! Huwag ka titingin! Akin na yung tanong ko.
Eh, Uncle, kayo naman pala din ang may mali siya.
Hindi ka sa kayo nang naging mali ako. Ayoko lang makita mo yung mga bagay na hindi mo dapat makita.
Very easy. Mm.
Talikod! Talikod!
Mga maruruming damit na puro buhok ng aso.
Talikod!
Uncle, yung baon niyo ho.
Eh, huwag ka titingin! Sabi ko sa'yo, huwag mo akong titingnan eh. Akin na yung bag ko.
Paputiin natin.
Huwag ka titingin! Huwag ka titingin!
Siyempre, sa tulong ni Color Safe.
Balik na!
Baka naman.
Uncle, ingat kayo ha.
Oo. Sila mag-ingat.
Mga buhok, mabahong damit,
Siya nga pala, yung pinagbitin ko sa'yo,
Opo.
amoy aso. Lilinisin po natin yan.
yung pinagbitin ko sa'yo, huwag mo kalimutan.
Siyempre, kailangan natin ng toothbrush.
Aalis.
Pakihawak. Ganyan, kalapit. Kapit na. Ganito. Kita niyo yan. Yan. Toothbrushin niyo lang yung ganyan. Para umangat siya. Kailangan huwag niyo munang babasain ha. Katulad niya, nabasa ko na ng Color Safe. Yung mga mancha, kaya hindi siya umaangat. Kita niyo to? Diba? Ang dami. Yan yun. Tapos kukunin niyo lang yung ganyan, no? Diba? Napakadali. Hmm. Kailangan tsatsagain niyo lang talaga yung mga damit na isa-isa. Kasi kapag yan, sinama niyo na sa washing, yung mga damit na walang buhok, madidikitan, mahirapan po kayo magtanggal. So, bago niyo siya laban, tanggalin niyo po muna yung mga buhok, saka niyo isalang doon. Kasi sa dryer, pagka sinalang mo yan sa dryer, pag nadadry na yan, lilipad yan eh, mapupunta sa filter. Kaya hindi na kayo mahihirapan.
Kita niyo to? Yan po yung buhok na natanggal ko. Konti pa lang yan kasi napakarami po talaga nitong buhok. Halos lahat ng damit na dinala po sa akin dito, punong-puno po ng buhok. Ayan. So, tuloy-tuloy lang natin. Ganyan lang. Kailangan wag niyo po siyang babasain ng kahit ano para kakapit po siya sa toothbrush. Medyo mahina. Ganyan lang po. Ganyan lang. Kailangan tsatsagain niyo lang po siya. Siyempre, para rin sa future niyo. Ang mga customer pabalik-balik. Yan. O, diba? Ganyan lang. Kunin niyo lang siyang ganyan. Okay? Dami, diba? Konti na lang. Diyan yan lahat galing.